Okay, ito isang magandang araw na naman mga kabajaj, no. So ito yung problema na naman ito ay timing chain. So ito yung second version ng facelift, no. So yung pangalawang labas ng facelift edition. So ito yung makapalang timing chain, no. So ayan mga kabajaj. So ang problema niya ay maingay na at sumayad na yung kanyang timing chain dun sa pinaka-sleeve, no. So malamang sa malamang na may butas na naman ang sleeve nito. So yan yung problema ni customer ngayon. Second edition ng facelift, no. So ayan mga kabajaj, kung mapapansin nyo, makapal ang timing chain niya. So malaki ang pagkakaiba niyan dun sa naunang edition ng facelift, no. So ayan mga kabajaj. So ito yung bibigyan natin ng solusyon ngayong araw na to. So ayan mga kabajaj, kakalasin muna natin lahat, no, para mapalitan natin ng timing chain. Okay, yan mga kabajaj, no. Nakalas na natin yung timing chain. Tapos dito naman tayo sa clutch lining, no. So doon sa timing chain, eh, bibigyan ko kayo ng simpleng tips kung paano natin patibayin yung kanyang timing chain para hindi agad bumigay, no. So ang ginagamit ko dito ay yung pang Kawasaki Barako. So fit na fit yan dyan sa kanyang timing chain. Mas matibay yan kaysa dun sa stock, no? So sa clutch lining naman ito, eh, ang clutch lining nitong mga ganitong model eh yung pang Bajaj Maxima na. So ayan mga kabajaj, tuturo ko sa inyo kung paano mag-install nito, no? So ayan mga kabajaj. So ito yung clutch lining yung bubuksan natin, no? So dalawang klase ang clutch lining nito, no? So yung dalawang kulay brown, so ayan, at lima yung kulay medyo maitim, no? So yung dalawang kulay brown ay yan yung ilalagay natin sa dulo at sa dulo ng magkabilang dulo ng ating hub at saka nung wheel, no? So ayan mga kabajaj. So unahin natin itong kulay brown na to. So tapos plate, bago ilalagay na natin yung mga kulay itim na clutch lining. So ayan yung pag-install niyan mga kabajaj. Tapos yung natitirang isang kulay brown na lining, so dun yung sa kahuli-huli ang paglalagay ng mga kabajaj. So yan yung paglalagay ng ating clutch lining ng pang Bajaj Maxima yan. Pero sadyang Bajaj Maxima na ang clutch lining nitong model na ganitong model na facelift, no? So yung second edition. So ito yung kulay brown na lining. Tapos ilalagay na natin yung clutch wheel. So ayan mga ka-Bajaj Maxima, no? So yan yung simpleng tips, no, mga kabajaj. So sa Bajaj RE, pwede nyo din ilagay yung mga ganitong clutch lining. Ang problema lang ay may dragging. So nagdadrag siya kapag ka sa Bajaj RE nyo nilagay, no? So ayan mga kabajaj. So same process lang naman ng paglalagay. So ang kaibahan lang nito ay walang plain washer at yung anti-judder spring, no? So yun ang pagkakaiba nito mga kabajaj kaysa dun sa compact at saka yung facelift edition na first edition. So yun yung pagkakaiba ng second edition ng facelift, no? So ang parts nito ay halos kapareho na ng Maxima Say. So ayan mga kabajaj, no? So ayan mga kabajaj, no? Okay na yung ating clutch lining, na-install na natin. So dito naman tayo sa tensioner. So dito sa tensioner, so papalitan natin na ng oil ring yan. So kapag ka nagbukas kayo niyan, eh matik yan na papalitan nyo ng oil ring para hindi siya naglilik ang oil dyan sa part ng tensioner, no? So ayan mga kabajaj.
Okay, dito naman tayo sa spark plug sleeve. Papalitan na natin ng bago dahil yung kanyang spark plug sleeve ay butas na. Papalitan na rin natin ng bagong oil ring, no? So ayan mga kabajads. So ito yung bagong spark plug sleeve. So lalagyan na natin ng bagong oil ring para hindi naglilik ang oil, ang langis, para hindi nababasa ang spark plug, no? So tapos ito yung timing chain ng Barako, no? So medyo may kamahalan lang ang presyo nito. Halos doble dun sa presyo ng stock na timing chain ng ating Bajaj. Pero sa tibay niya ay mas tumatagal, no, mga kabajaj. So isang-isa ang tension ng kanyang haba, no, ng timing chain, no? So saktong-sakto yan dun sa timing sprocket at saka dun sa gear sprocket sa ilalim, no? So isang-isa yan mga kabajaj. So ayan mga kabajaj. So yan ang ginagamit ko mga kabajaj kapag hindi naman ligid sa kaalaman natin na itong model na to ay mabilis bumigay ang timing chain. Kaya pinapalitan ko yan ng pambarako para mas tumibay yung kanyang timing chain at hindi agad bumibigay. So mas matibay yung pagkakagawa ng timing chain ng Barako 175. Kaya ito ang nilalagay ko, no, mga kabajaj. So tapos itatiming natin yan bago natin, ayan, nakatiming yung ating magneto. So ibig sabihin naka-top dead center yan. Tapos dito sa sprocket gear ay naka-timing din yan. Nakatapat yan dun sa pinaka-screw bolt dito sa may cylinder heads. So ayan yung pagta-timing niya, no. So ayan mga kabajaj. Tapos ilalagay na natin tong spark plug sleeve, no. Tapos meron ditong allen bolt na maliit lang. So ilalagay na natin yan. Yan yung pinaka-lock ng ating spark plug sleeve mga kabajaj. Ang isusunod natin ay ilalagay na natin tong pinaka-tensioner. So bago natin higpitan yung bolt ng sprocket gear, so lalagay muna natin yung pinaka-tensioner. So ayan mga kabajaj, no? Okay, pagkatapos natin higpitan tong dalawang 6mm bolt, so ipapaigkasin na natin yung ating tensioner, no? So ayan, kung mapapansin nyo mga kabajaj, no, medyo malayo na dun sa kanyang spark plug sleeve, no? So ayan mga kabajaj, yung kagandahan ng pangbarako na timing chain, no? So mas matibay ang kanyang tension. So tapos lalagyan na natin ng bolt itong tensioner para hindi naglilik yung langis dito. So ayan, huwag niyo masyadong hihigpitan to dahil nalulustred agad yan. So ayan mga kabajaj, tapos hihigpitan na natin tong bolt dito sa timing sprocket gear, no?
Okay, ayan mga kabajads. Pagkatapos natin yan, ay ating itatiming ng barbula o i-tune up natin, no? So, ang size nga pala ng valve clearance nito, ang exhaust niya ay 0.012 mm. Tapos yung inlet niya, yung intake, so 0.010 mm. So yan yung kanyang valve clearance mga kabajads. Yung exhaust ay 0.012 mm at yung intake ay 0.010 mm. So yan yung valve clearance ng ating second edition ng facelift, no? So kaparehas siya ng valve clearance ng Maxima C. So ayan mga kabajads. Okay mga kabajads, no? Matapos natin ilagay yung pan, so dito naman tayo dadako sa pagta-timing ng barbula, no? So inuulit ko yung kanyang exhaust eh 0.012 mm at yung intake ay 0.010 mm. So kaparehas siya ng valve clearance ng Maxima C, no? So yan yung pagkakaiba ng valve clearance ng compact at yung first edition ng ating facelift, no? So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? So natapos na natin i-valve clearance. So dito naman tayo dadako sa clutch side, no? So unahin natin ilagay dito yung pinion primary. So syempre dito sa pinion primary meron yan dalawang Woodruff key. So unahin natin yung Woodruff key na isa, no? So bago natin ilagay yung pinion primary. So ito yung pinion primary, no?
So ayan mga kabajads, nilalagay ko na yung pinion primary. Isusunod natin yung isa pang wood drive key. Tapos ito yung oil pump gear drive, no. So ayan mga kabajads. Tapos yung roller dito, may roller yan dyan sa ating crankshaft, no, roller pin. So yun yung pinaka-stopper ng ating oil plugger, no, sa mga kabajads. So ito yung ating roller pin para sa ating oil pump gear. Tapos yung oil pump gear na yan. So ayan mga kabajads. Tapos washer, plain washer, and E-clip. So may E-clip yan dyan na nakalagay. So para hindi matanggal yung ating oil pump gear, no. So wag na wag nyo kakalimutan lagyan ng lock yan. Dahil napaka-importante nitong gear na to, no, mga kabajads. So tapos itong ating collar sa multiple shaft. So bago natin ilagay yung ating clutch assembly, lalagay muna natin itong dalawang dowel. Tapos maglalagay tayo ng grasa dito sa ating crankcase para dun sa ating gasket, no. So ayan mga kabajads. Grasa ang ginagamit ko, hindi gasket maker. Dahil ang grasa ay nalulusaw, ang gasket maker ay hindi nalulusaw, no. Possible pa na bumara dun sa butas na dinadaanan ng mga langis, no. So kaya grasa eh para lang hindi maiba ng linya yung ating pinaka-gasket o hindi lumihis, no. So ayan, apply na natin lahat ng grasa. So dito naman tayo sa gasket. Tapos isusunod na natin tong clutch assembly. So ayan mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, no? Natakpan na natin yung clutch side dito. So dito na tayo sa mga engine cover. So lalagyan na natin ng engine cover. So papalitan na natin ng bagong deflector yan, yung kulay blue, no? Dahil yung kanya, itinanggal na niya yung kanyang deflector. So dahil nawasak na. So kaya pinalitan na natin ng bagong deflector. So ayan mga kabajads. So para magandang tingnan at para magmukhang bago. So itong unit na ito ay halos 2 taon pa lang mga kabajads, no? So ayan, tapos itong oil cooler, yan ilalagay natin. So pagkatapos nito, eh, ipaparinig ko sa inyo kung ano yung magiging resulta o under nitong ating project, no, itong unit na to, no? So yan yung mga simpleng tips ko sa inyo kapag ganito yung unit nyo. Kung gusto nyo patibayin yung timing chain nyo, eh, ang gagamitin nyo ay pambarako, no? So medyo may kamahalan lang, pero yung tibay na yung serbisyo o tagal na ibibigay niya eh talagang matagal ng mga kabajads. So ayan mga kabajads, no? Tapos na natin buuin yung engine ni customer, no? So tapos na natin gawin. So papaandarin na lang natin, no, mga kabajads. So yan yung mga simpleng tips ko sa inyo tungkol dito sa ating Bajaj RE Facelift Edition, second edition, no? So yun yung makapalang kadena. Ito yung tinatawag na 3-in-1. So ayan mga kabajads, no? Papaandarin na natin yung unit.
Patayin nyo mga una doon kayo. At butas na ang inyong ano.
Alin?
Ayun, manifold.
Yung manifold. Yan ay na parang natanggal, sinuksok ko lang. <laughs>
Okay, yan mga kabajads, no, may pahabol pang sira, no? So kaya pala medyo masama ang andar, eh yung kanyang manifold sleeve eh butas na.
Hindi yung kanyang ano
So papalitan na rin natin ng manifold sleeve, no? So ayan mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajads, napalitan na natin ng manifold sleeve, no. So lalagyan na lang natin ng hose clamp. So ayan mga kabajads, no. Para medyo malapad yung hose clamp niya, kaya lang medyo kapos. So ilalagay muna natin yung stock na hose clamp, no. Tapos papaandarin na natin yung unit mga kabajads. Okay, yan mga kabajads, no. So okay na yung unit ni customer, no. So tahimik na tahimik na yung kanyang makina, no. So wala na siyang problema. So yun yung mga simpleng tips ko sa inyo kung tungkol dito sa version 2 ng ating facelift edition, no. So kung gusto niyo tumagal yung timing chain nyo, so kahit medyo mahal yung parts na ilalagay natin, eh sulit naman mga kabajads.
Buti wa ano, bumaba ang timing chain. Dati lang. Salamat, salamat sa dati mga 550.
Ayaw na sa laki, ang bukas lang.
Oo, bumaba na daw.
<laughs> Kagaya sa.